Ako si ANGHELJUAN, farming ang pinasok ko negosyo, kaya bawal tayong tamarin. Lumatak na naman nga pala yung ulan dito sa amin, kaya hindi muna nga pala tayo magpapalabas itong ating mga alagang kambing. Bali nagkumpay na nga rin pala ako dito at kumuha na nga pala ako nitong cover crop na pinapakain natin sa ating mga alagang kambing. Isa nga pala itong cover crop sa pinaka-abundant na pwedeng ipakain dito sa ating mga alagang kambing. Tapos nagbigay na nga rin pala ako dito ng dahon ng Madre de Agua. Ito nga pala isang legumbre na magandang ipakain sa ating mga alagang kambing dahil ito nga pala ay mataas sa crude protein. Kapag nga pala tayo mag-aalaga ng mga ganitong hayop, ay mahalaga din talaga na meron tayong mga pananim na pwedeng ipakain dito sa ating mga alaga. Tapos kumuha na nga rin pala ako dito ng niyog dahil ito naman nga pala ay ating kakayurin upang maipatuka naman doon sa ating mga alagang manok. Ito nga palang niyog ay isa sa pinaka pinapakain natin doon sa ating mga alagang manok upang tayo makatipid naman kahit paano doon sa gastos natin sa feeds. Sa pag-aalaga nga pala ng mga ganitong hayop ay kailangan talaga natin maging resourceful pagdating sa kanilang pagkain. Dahil syempre hindi na rin naman biro yung presyo ng mga feeds na nabibili natin. Tsaka maganda na rin na masanay natin yung ating mga alaga na kumain ng mga natural na pagkain. Dahil syempre hindi rin naman maganda sa katawan ng makakain kung maraming chemical na kinakain yung ating mga alaga. At mabalik nga tayo dito sa ating ginagawa at balik kinayod ko na nga pala dito yung ating niyog na kinuha. Eh bukod nga pala sa makakatipid tayo dito sa ating pinapakain, ang katumbas naman nun ay yung pagod na ating ginagawa dahil hindi rin naman biro talaga yung magkayod. Tapos nagagamas na nga rin pala tayo dito ng ating bakanteng lote dahil ang plano nga pala natin dito ay tataniman natin ng pwedeng mga ipakain doon sa ating mga alagang kambing. At dahil yung ginagamas nga pala namin dito ay merong cover crop, ay kukunin na nga rin pala natin ito para maipakain natin doon sa ating mga alagang kambing. Double purpose na nga rin pala ito. Bukod nga pala sa nakapaglinis tayo dito sa ating lugar, ay nakakuha pa rin tayo ng mga pwedeng ipakain dito sa ating mga alagang kambing. Kaya imbis na pumunta tayo dun sa parang at maghanap tayo ng pwedeng ipakain dito sa ating mga alaga, ay ito na nga lang pala yung kinuha natin upang sa ganun ay hindi rin tayo mahirapan kahit papaano. Kaya tinakta ko na nga rin pala dito yung ating kinuhang cover crop mula dun sa ating nililinis na lupa. Kaya ayan nga, binanatan agad ng ating mga alagang kambing yung ating cover crop na binigay sa kanila. Minsan talaga ay kailangan lang natin talaga maging madiskarte pagdating sa mga pwedeng ipakain dito sa ating mga alagang kambing. Dahil talaga namang hindi rin biro yung magkumpay at talaga naman nakakapagod din talaga. Alam ko makaka-relate dito yung mga kapwa ko nagkakambing dahil sa panahon ng tag-ulan ay talaga namang mahirap kumuha din talaga ng pwedeng ipakain dito sa ating mga alaga. Kaya yan guys, at maraming salamat nga po pala sa muli niyong pagsama dito sa ating vlog. At kung nakaabot ka nga hanggang sa dulo ng vlog na ito ay maraming salamat nga sa inyong pagsama. Kaya bago pala matapos itong ating vlog na ito ay magsha-shoutout nga muna pala tayo dito. At shoutout nga pala po kay Sir Noy Puentes Laurilia, At big shoutout nga din pala po kay Sir Jobert de Los Reyes. At big shoutout nga din pala po kay Sir Melvin Diaz Sumilhig. At syempre, big shoutout nga din pala po sa makisig na bumbero ng NCR na si FO1 Eris Sayon. Kaya yan po at maraming salamat nga po pala sa muli niyong pagsama dito sa ating vlog. At kung gusto nyo nga pala po ma-shoutout sa next vlog natin ay mag-comment nga lang po kayo dyan sa comment section ng Happy Farming. Kaya yan, this is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure. At hanggang sa muli, paalam!